Ano? <laughs> Tingnan natin yung pinagkaguluhan dyan sa gilid kung ano yun. Magkano raw isang kilo? Magkano?
one forty na po isang kilo.
one forty isang kilo? Pero yung original na, saan galing yan? Cardona? Pero kung magkano isang kilo? Magkano isang kilo yung normal, yung ano, hindi pa ganito?
Hindi pa man. Mas mura pa rin sa Tablada, kaya
Medyo mahal pa rin yung ano, yung mga bangus nila. So tingnan natin doon. Ito yung ngayon sitwasyon dito sa Laguna, Laguna de Bay. Andito ako ngayon sa C six. Maraming taong nag-aabang ng uh, isda galing sa Laguna de Bay. Ito to. Ito yung ano hinuhuli nila dyan?
Janitor fish.
Ah, <laughs> janitor fish pala. Akala, <laughs> akala, akala ko bangus.
Janitor fish!
Okay, so nakikita nyo yung mga nakahubad na bata ito, mga bata, matanda. Uh, nanghuhuli sila ng uh, nanghuhuli sila ng janitor fish. Oh. Ayan. Ito ngayon yung kasalukuyan na nangyayari sa Laguna de Bay dito sa Napindan Street. Uh, lumalaki yung tubig palabas ng uh, Laguna. Pero marami pa rin nag-aabang ng mga tao dito ng uh, isda. Isda kuno. Dahil dati nung nakaraang taon, pag nagbabagyo, uh, yung mga bangus doon sa fish pen sa Laguna de Bay, uh, mura pa noon, mura. Isang daan lang, isang kilo noon, pero ngayon one forty, so mahal pa rin. Kaya yung mga tao dito nag-aabang pa rin dito sa Lugar na ito, yung mga bangka-bangka na galing ng, uh, ng Laguna de Bay na magdadala ng mga isda dito sa gilid. So ganito karami yung mga, although yung ulan, medyo maulan pa rin, pero ma makapal ang ulap. At uh, hindi ko alam kung anong malakas ang current ng tubig uh, palabas ng Laguna de Bay. Ayan. Dito ako sa ilalim ng uh, tulay C six sa may Napindan. Pinagkakaguluhan yung ano, yung bangus, one forty isang kilo ng bangus dito. Ganito karami ngayon ang tao dito sa loob, sa ilalim ng tulay. Ayan. Ayan. Pinagkaguluhan.